Makinig ka sa akin. Ako ang kasama mo ngayon. Ligtas ka. Hindi nagtagumpay si Jade. Kaya hinga malalim. Okay? Breathe in. Breathe out. Okay? Ngayon, balikan mo ang plano mo. Ang plano mong mumultuhin mo si Jade. Sisirain natin ang plano niya. Lahat ng plano niya. Babaliwin natin siya! Para walang maniniwala sa kanya kapag nilabas mo ng katotohanan tungkol sa ginawa niya sa'yo. At ngayon isipin mo, para kanino mo ito ginagawa? Sabihin mo sa akin,
Ginagawa ko to para kay Mookie.
para kay Mookie. Para mabawi mo si Mookie. Ipunin mo ang galit mo kay Jade. Isipin mo ikaw magtatagumpay dito.
Walang hiya ka, Jade. Kung sa akala mo nanalo ka, nagkakamali ka. Logan, pasensya ka na kung pati ikaw nadadamay pa sa gulo ko.
Ginusto ko na mamadamay dito eh. Dahil gusto kitang tulungan na makaganti dyan kay Jade. Mabawi mo si Mookie. Handa ka bang harapin siya ulit?
Logan, nandito na siya.
Papasukin mo na. Gising! Gising! Gising sabi!
Bakit mo ba ako gustong dukutin? Ano bang inutos sa'yo ng Jade?
Sumagot ka. Hmm?
Plan B.
Pasensyahan na tayo, ha?
Anong ginawa niyo sa pamilya ko?
Gago ka, nagsalita ka rin pala eh. Wala kami ginawa sa kanila. Well, wala pa. Pero sa'yo, meron na. Isa ka palang ulirang asawa at tatay sa pamilya mo. Idol ka pa naman ng mga anak mo. Pero kawawa naman, no? Sayang. Mukhang mawawalan sila ng iniidolo.
Gustong ipapatay ni Jade si Emma.